Hosanna, blessed be the rock, blessed be the rock of my salvation.
Amen. Thank you very much po. Uh, so before I begin my uh, my talk, my sharing, uh, kukunin ko muna yung sabi ni Saint Augustine. Sabi niya, "He who swims well prays twice." So napakaganda po ng mga na, uh, ng service po natin sa pag uh, pagsiserve sa Diyos. So palakpakan po natin yung sarili po natin. So bago po ako mag-umpisa, magpapakilala muna po ako. Ako po si Rio Monte, uh, twenty-seven years old. And naandito po ako sa Qatar. Ay, pwede po maglakad-lakad po dito. <laughs> Kasi uh, para mas komportable po ako, parang komportable po ako maglakad. So sa Qatar, dito po ako sa Qatar kasi uh, inassign po ako ni Bishop Aldo, our bishop here in Avona. And um, uh, just last month, nag-apply po ako sa kanya bilang maging seminarista po and uh, future priest po dito sa Middle East. So, with that, <laughs> thank you po. So, without hesitation po sa kanya, at tinanggap niya po ako agad. So, sabi niya po, bilang part of your formation before you continue your seminary, uh, mag-experience uh, ka muna sa, sa mga bansa dito sa Middle East. So, just last month, I was in the, uh, sa Bahrain. Bahrain po ako last month. So, ngayon po, I have until October seven dito po sa Qatar. So, thank you very much po kasi napaka-thankful po ko po kasi nakita ko po madaming uh, community po dito. So, although ang dami po nag-invite din na magsalita po ako sa kanila. So, lahat po napakaganda about their service para sa yung pag-serve nyo sa Diyos. So, yan po. Ah, may copy pala ako, may copy. So, <laughs> so kanina pagpasok ko po, just uh, after, ay pagpasok ko pa lang po, parang naluha ako. Kasi naalala ko yung lola ko. Ang lola ko, member po dati ng El Shaddai sa Pilipinas. So, nung namatay po siya, uh, bata pa po ako, super bata ko pa po. So, namatay po siya. Oh, wala na pong sumunod sa kanya, nag, nag-member dun sa El Shaddai. Pero, nakapag-attend po ako, naaalala ko, nakapag-attend po ako dun sa El Shaddai. So, yan po. So, Uh, yung desire ko po sa pagpapare, nagsimula po nung, ah, bilang ano ko po, isi-share ko po sa inyo yung mga nangyaring kabutihan at mga blessings na ibinigay po sa akin ng Diyos. Na minsan po di ko inaakala, uh, minsan dumating yung time sa buhay ko na, yeah, uh, to be honest, I blame ang Diyos sa nangyayari sa akin before. Kasi uh, sa seminaryo, sa, sa seminaryo po, eight, ay ano ko, eight years na po ako sa seminaryo. And then, dapat po, um, yung time ngayon is ordained na ako as a priest. Kaso, uh, may mga nangyari. And mamaya, isasabi ko po yung mga nangyari. So, ang daming mga ups and downs. Tapos minsan, sa, sa oras na yon, minsan nasisisi ko pa ang Diyos. Kaya sabi ko, it's um, uh, a blessing also para mai-share ko po din sa inyo. So, pumasok po ako sa seminaryo right after high school. So, right after high school, pumasok po ako and then wala po akong plano magpare. <laughs> Wala po akong plano magpare and wala din po akong plano na, yeah, although nakapasok ako pero hindi ko pinagplanuhan yung pagpasok. Kasi nas- nasabihan lang ako nung pare doon sa amin na sabi niya, tinanong ako, Rio, anong gusto mo after high school? Tapos kan sabi ko, tapos sabi ko, sabi ko, Father, gusto ko po magpulis. <laughs> Tapos si, si Father, tiningnan lang ako babataas, magpupulis ka. <laughs> Sabi, ang liit-liit, magpupulis ka. <laughs> Yan. Tapos sabi niya, sabi niya, hindi bagay. O, pwede naman sabihin na ano. Ayan. Tapos sabi niya, hindi, mag-try ka mag-exam sa seminaryo. Tapos, pag nakapasa ka, eh di magpuli-, mag, mag, magpatuloy ka sa pagsiseminaryo. Magpari ka. Pero pag hindi, yun, gusto mo, yung gusto mo, sundin mo. Magpulis ka. Ayan, yun. So madaling sabi po, sumama po ako sa kanya at nag-exam po ako sa seminaryo. Out of hundred na kagaya ko nung two thousand fifteen na mga aspire, ay yung mga gustong magpare, hundred plus. Yung hundred plus, isipin, isipin po natin, yung hundred plus, yun yung mga gustong magpare. Tapos, out of hundred, ang nakapas-, ang nakapasa lang po, twenty-eight. twenty-eight. Tapos kasama po ako doon. <laughs> Eh, yung pag-exam ko, hindi ko naman sineryoso. Kasi sabi ko, ay, gusto ko nga magpulis eh. Tapos yun, kasama po ako doon. So sabi ko, ang daming nangangarap.
Ang dami nangangarap na pumasok sa seminaryo. O baka sign na din to sa akin para i-grab ko tong opportunity. It's an opportunity. Di ba? Pag may opportu- opportunity na tayo, ang ano po natin, ang act, act po natin, ora mismo is to grab the opportunity. So, ginra- pinag-grab ko po yung opportunity na pumasok. So, yun po. Nakapasok po ako sa seminaryo. Uh, alam ko pong pasaway po ako. <laughs> So, ang daming ano ko po sa seminaryo, adjustment. Kasi mga sa seminaryo, halos sa isang araw, ano, kada galaw namin prayer. Tapos basang libro. Eh, yun po yung buhay na yun, hindi ko buhay sa labas <laughs> before. <laughs> So, yun po. So, nakapagpatuloy po ako. After a year, nag-evaluation po. Uh, nakapasa naman ako sa evaluation, na-move ako sa philosophy. And then, sa philosophy, uh, after philosophy, na nakagraduate po ako. Before, before the, the graduation pala, uh, so sa, di ba po sa mga usual colleges, before graduation, may tinatawag sila yung mga partial fulfillment of, of the, before you get the degree, yung te- thesis. Yung thesis po, uh, nagka-problema ako, sinabihan ako ng advisor ko, sabi niya, Rio, mag-revise ka ng thesis mo. Ay, hindi revise, magbago. Tapos sabi ko, Father, di ba ginawa ko po yan second, from second year to fourth year? Tapos, yung thesis defend po, uh, twenty days na lang bago, bago kami mag-defense, na, mag-defend ng thesis. Tapos sabi, sabi niya, wala tayong magagawa, magbago ka kasi hindi pa yan valid. Tapos naiyak ako doon. <laughs> Sabi, sabi ko, Father, lalabas na ako. <laughs> Di ko na kaya, di ko po yan kaya. Kasi from second year to fourth year, na ginawa yung thesis, tapos sasabihan ako, reject yun. Tapos magbabago ko. Sabi ko, parang di ko kaya. So yun, nag, binitbit ko na yung mga gamit ko, nilagay ko na doon sa bag. Tapos, pakalagay ko sa bag, sabi ko, bukas, morning, uuwi na ako. Lalabas na ako ng seminaryo. So, di ko po matatapos yung seminaryo noon that time. Pero nakita, nahalata ng mga kasama kong mga brothers, mga seminarian din, nahalata na di ako lumalabas sa kwarto. Kinatokan ako, nakita nila yung bag ko, naka-ready na para umalis. Sabi niya, sabi nila, bakit ka nakaganyan, eh, bakit ka aalis? Sabi ko, di ako nakag- nakagawa ng thesis. Kasi nireject yung thesis ko. Uh, di ako makakagraduate. Sabi, sabi nila, kaya, kaya mo yan. Magdasal ka muna ngayon. Sa ngayon, wag kang mag-overthink, magdasal ka. Kasi walang imposible sa pagdarasal.
Walang imposible sa pagdadaras, pagdasal. So, yun po. Pagkatapos nun, nagdasal ako kinabukasan, di ko po alam kung ano yung nag-udyok sa akin. Sabi ko, inopen ko yung laptop, tapos nagtry ako uh, gumawa ng thesis. Sabi ko, itry ko mag gumawa ng chapter one for this ano lang, morning. Tapos, eh, yung time na yon is pandemic. Tapos naisipan ko, ko, naisipan ko bigla na gawin yung thesis ko related sa pandemic. <laughs> So, so yun, bigla, bigla na lang pumapasok sa isip ko. Tapos yun, nagawa. So, to cut the story short, uh, nakagawa po ako ng thesis sa loob ng twenty days. <laughs> Nakagawa po ako. So, grabing providensya po ng mahal na Diyos sa atin. Kung sund- sabi nga niya, uh, kung gusto daw sumunod sa Kanya, take up your cross and follow me. Di ba? Ang ganda. So, pag ikaw sinumite or sinubmit mo lang yung sarili mo sa Diyos, ang Diyos na bahala pag wala ka nang magagawa. Di ba? Maganda po kasi pag wala ka na talagang magagawa, ibigay mo lang yan sa mahal na Diyos, siya na bahala. So yun, pagdating nung defense po nung pag-defense po nung thesis, di ko po alam, nung graduation na po namin, pagtawag ng pangalan ko, yung, yung thesis ko, yun po yung nag-best in thesis. <laughs> Opo. Napaka, ano ko po, nakapa, napaka-thankful ko po noon, nung time na yon kasi sabi ko, ang goal ko lang is to have my thesis, then makagraduate. Tapos, tapos yun pala yung blessing ng mahal na Diyos. So, minsan, may, yung reflection ko po doon, minsan, nilalagay tayo ng mahal na Diyos or hinahayaan tayo ng mahal na Diyos magdusa para sa kauli-huli, ay, sa huli, marirealize natin, may kakapitan tayo sa Kanya. And then, siya na ang gagawa ng lahat. So, yun po yung na, na ano ko po doon, na ang Diyos na po yung gumawa ng, ng milagro po sa akin. He inspires me with the Holy Spirit. So, yun po. So, yun. And uh, sa pagpatuloy po, after uh, philosophy, nag-theology po ako. Theology, yun po yung medyo serious ng stage ng seminarian. So, doon na po yung tinatawag nga po yun ng configuration stage. Ibig sabihin, stage na po yun ng dapat makita na sa amin si Kristo. Kasi theologian na po kami. And then, doon po, before po kami mag-theology, may solemn promise na din po kami na di na kami mag, magpapasok sa relationship, uh, mag-focus na po kami sa formation. And then, Uh, after two years, second year po ako, nakapag-isip po ako lumabas sa seminaryo. So lumabas po ako last twenty twenty-two. Nagkatotoo na po yung paglabas. <laughs> Nagkatotoo na po yung paglabas. Lumabas po ako. And then, uh, sabi ko, gusto ko lang, gusto ko ma-experience yung buhay sa labas. Yung buhay na magtatrabaho. Kasi, ano po, nagtrabaho po ako bilang teacher sa, sa doon sa amin, sa province namin. One year bilang teacher. Tapos, parang may, yung nafe-feel ko po doon, di po ako nakukontento. Sa araw-araw na ginagawa ko, di po ako happy. Tapos parang, ano po, parang ang bigat. So sabi ko, ano kaya mag, ma, pumunta muna ako Manila. Nagpa-Manila po ako, and doon po, doon din po ako nakahanap ng trabaho. <laughs> Iniwan ko yung pagtuturo, nakapunta ako ng Manila para magtrabaho din po. To, and also to find my happiness kasi di, di ako nagiging masaya. So nakapasok po ako sa bangko. <laughs> Sa bangko. So sabi, sabi ng mga kaibigan ko, bakit parang, parang hindi ka masaya? Sabi, sabi nila, although sa araw-araw ng ginawa ng mahal na Diyos, ng, ng Diyos ay mabuti, di ba? Uh, araw-araw may mga blessings tayo nare-receive. Pero ako, parang hindi ako masaya sa labas. Nag-pray ako, kinausap ko yung mga pare na kakilala ko, sabi, sabi nila, mag-pray ka ng discernment and to your vocation kasi baka may calling ka pa. So, yun. Just last year, na, naka, may nakausap pong pare, nirecommend ako kay Father Ben. Uh, kilala niyo po si Father Ben. So, si Father Ben po yung nasa Kuwait, Filipino priest din po. He is the Vicar General, so next to the Bishop, dito po sa Avona. So nakausap ko po siya, sabi ko, uh, gusto ko pong pumasok ulit sa seminaryo. Tinulungan niya po ako. Kaya hanggang po, simula po nung last year, nag-usap na po kami, then si Bishop, sabi ni Bishop, gusto niya ako ma-personal or ma- personal na mag-report sa kanya. So, salamat sa Diyos po, uh, from, from outside the seminary, then nakabalik po ako sa seminaryo ulit. So thank you, thank you po sa doon sa ano sa mga providensya na ginawa ng mahal na Diyos. Kaya yung sabi ko na minsan ipapa-experience sa atin yung yung suffering sa buhay natin. So naalala ko yung sabi ni Mark Manson about suffering. Sabi niya, an avoidance of suffering, it's another form of suffering.
<laughs> Di ba? Yung tinatakasan mo yung, yung pag ano mo, yung mga challenge, challenge mo, tinatakasan mo, yun pala, isa pang form ng challenge. Pero dapat daw maging thankful dahil we experience suffering, challenges in life. Maging thankful. Bakit po? Halimbawa, uh, pag may, uh, may bill dumating sa atin, bill ng kuryente or tubig or ng rent ng bahay, may dumating, problema po ba yon? Di ba, di ba problema po yon? Walang pambayad, <laughs> problema. Pero thankful po tayo, maging thankful po tayo kasi yung problema na yon, yung ibang tao walang ganun na problema kasi wala silang natutulugan, wala silang kuryente, wala silang tubig. So yun po yung palaging isipin, isipin po natin na minsan, uh, doon sa mga challenges, mga sufferings po natin, doon, doon din po pala yung nagmumula, nag, nagmumula yung happiness natin. Di ba? Yung mga pa- palit sa atin, kaka, kapalit ng mga challenges na yon, yung mga, yung mga yon po. So yun, about the joy of suffering. So minsan sa mga challenge, sa buhay natin, ang challenges is inevitable or unavoidable uh, na bagay sa buhay. So harapin natin at sa pagharap natin, kasama natin ang mahal, ang mahal na Diyos. Huwag natin kahayaan na, na bumitaw tayo sa Kanya. So, thank you very much po sa pakikinig po sa aking vocation at sa kung may naisabi man po ako na mga mabubuti. Thank you very much po sa pag-invite and praise the Lord. God bless us all.
Blessed be the rock of my salvation.